Hello, ka-OFW. Ang Israel ay isang complicated country. Alam naman natin na after Holocaust, yung mga Israeli ay bumalik dito sa land of Israel, galing sa iba't ibang bansa. Malaki ang impluwensya ng kanilang pinanggalingan. Kaya iba-iba sila ng personality. Itong aking alaga, ang babae ay galing yung ninuno niya sa Iraq. Ang lalaki naman ay galing sa Russia. Yung previous employer ko is galing sa Poland. Iba-iba talaga mga bansa, mga lahi. May mga American Jewish, may Iranian Jewish din. So today, tatalakayin natin yung tatlong klase ng Israeli na nakatira dito sa Israel, ha. Ang una dyan is yung Arab Israeli. Pangalawa, not religious one. Yung pangatlo, the religious. Una natin tatalakayin yung Arab Israeli. Kung kilala niyo yung famous vlogger na si Nas Daily, isa siyang Palestinian Israeli or Arab Israeli. Maraming mga Arab na nakatira dito sa Israel. Malaya silang nakakapagtrabaho, nakakapag-aral sila sa mga university. May mga doctors, nurses, mga nasa Supreme Court and nasa government officials dito sa bansang Israel. Actually, yung employer ng kaibigan ko ay isang Arab Israeli, Christian Arab siya. Yung privilege nila na magkaroon ng caregiver, ibinibigay ng gobyernong Israel yon sa kanila. Ang ikalawa naman ay yung not religious one. Pag sinabi kong not religious, hindi ibig sabihin na hindi na sila naniniwala kay God. Hindi lang sila palasimba or pumupunta madalas sa Beit Knesset. Church ang tawag sa atin yun. Sila yung mga tao na open-minded and modern na mga Israeli. Hindi sila nakatali sa kanilang culture. Nagagawa nila yung mga gusto nilang gawin. Yung iba, kumakain na sila ng mga hindi kosher foods. Kosher foods ay yung mga pagkain ng Israeli. Itong mga tao na to, nakakakain na sila ng mga hindi kosher foods like pork, shrimps, crabs, mga seafoods. Bawal kasi sa mga Israeli yon. Kaya itong mga tao na to, malaya sila. Ang ikatlo ay yung the religious. Sila yung tinatawag na Orthodox or Dati. Kapag may nakita kayong mga nakakupya na itim, nakakoat na itim, tapos mahaba ang balbas, mga Orthodox yon. Yung iba naman may kipa sa ulo. Yung babae is naka-wig or may nakabalunbon na tuwalya sa buhok nila, sa ulo. Pero hindi tuwalya yun, ha. <laughs> Sila yung mga dati. Ito yung mga tao na ang lifestyle is very complicated kasi maraming mga bawal. And bawal yung meat ipaghalo sa milk, made of milk like cheese. So wala silang cheeseburger dito and wala silang spaghetti na with meat, with cheese. Bawal. Maraming bawal sa kanila. Sa Shabbat, maraming bawal din. Ito yung mga tao na very dedicated sa culture nila. And sila yung mga tao na paladasal. Pumupunta sa mga Beit Knesset nila, simbahan nga sa atin. And kahit nasaan sila, kapag magdadasal sila, kapag oras ng dasal nila, kahit nasa daan sila, magdadasal sila. Yun. Pero sa ibang topic na lang natin pag-uusapan yung about culture ng Israeli. Very complicated kasi yung culture nila dito. Yun, sana may natutunan kayo about sa Israel. And kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.